In this episode nga pala ay nagbiyahe nga tayo ulit sa Lalamove gamit ang minivan. Alamin natin kung magkano nga ba ang gas consumption ng isang minivan pag biniyahe sa Lalamove. At sasagutin ko na rin yung mga tanong ninyo doon sa last vlog natin regarding nga sa Lalamove at sa minivan. Kaya tara, samahan nyo kami sa adventure ng pagbabiyahe sa Lalamove.
Your words on repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me. You turned me upside down and then you're into my bed and under my skin. Where will it end if I let it begin? So
Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So for today's video, um, actually magbibiyahe dapat ako ngayon sa minivan natin. Kung nakita niyo yung post ko is na-approve na tayo kay Lalamove ng three hundred kilograms. And for today mga tol, since coding tayo kaya hindi ako nagbiyahe, i-feature ulit natin si Carl. Um, nakita niyo na to sa mga vlogs natin or nakita niyo na sa isang vlog natin or sa isang episode natin. Siya yung unang-unang binalag natin na minivan na naglalalamove. So si Carl, ngayon ang mangyayari is um, magbabiyahe lang kami. Medyo late na kami nag-start. Time check, it's already twelve oh two. Actually kasi last video kasi natin ang daming tanong. So ngayon sasagutin ko siya um, using this vlog. And ngayon nandito si Carl. Tol, kamusta tol?
Okay lang. <laughs> Tropa, with SheepVlog again.
Ayun. Ayun. So subscribe nyo pala siya tol ha, kasi nakita nyo or nakita nyo naman siguro yung ano, yung mga vlogs niya, nagbabiyahe talaga siya gamit itong minivan para at least may mga idea kayo kung ano yung mga nangyari, magkano ang kitaan, um, yung maintenance, magkano yung gas consumption, something like that. Uh, ngayon, um, wala pa kami nakuha booking, be. Bali, ang ginawa lang namin ngayon is nagpagas kami. So, magkano yung pinagas mo, tol?
Ah, bali, nagpa-full tank ulit tayo, no? Tapos nag-reset na tayo ng trip meter.
Um,
Ah, one K sakto.
one K sakto. So, nagpa-full tank kami. Para ngayon ha, para at least masagot din yung um, ano ninyo, yung mga tanong ninyo regarding sa gas consumption ng isang minivan pag biniyahe mo siya sa Lalamove. So, anong model na nga to, tol?
Ah, D A seventeen B.
D...
Basic, ah, basic setup siya. Bali, ah, four by two.
Ah, okay. Okay.
Matic.
Ah, D seventeen pala to, no?
Ah, D, D A sixty-four B.
<laughs>
Pangarap, pangarap ko pala yun. D A seventeen pangarap ko.
So, D A, D A sixty-four B.
D A sixty-four B, four by two, Matic.
Okay. D A sixty-four B four by two na automatic. Sa totoo lang, sobrang ganda ng aircon nito. Para, I mean, kasi nung last vlog namin, na-try, na-try ko na sumakay dito, talagang halos wala talagang pala yung aircon, talagang tuloy-tuloy na malamig. And yun nga, yung sa gas consumption, syempre, um, pag-uusapan natin ngayon yan since nagpa-full tank naman na rin si Carl. And at the same time, um, syempre, magbabiyahe pa rin naman tayo ng Lalamove, pero most of the time, ang gagawin ko is magsasagot tayo ng mga questions ninyo and maghanap ako dito sa ating um, mga questions sa last vlog natin regarding nga dito sa minivan. And para sa mga interesado, samahan nyo lang kami for today's adventure and naghahanap lang kami ng booking. Let's go!
So ayan nga pala, habang wala pa rin naman tayo nakukuha ng booking, na magkwentuhan muna tayo regarding nga sa mga tanong ninyo. And may mga tanong ako na nabasa na gusto nilang mag-resign sa trabaho or else mga O F W na gustong bumalik dito sa Pilipinas tapos maglalamove na lang. And bibigyan ko kayo ng magandang example si Carl kasi dati siyang I T. So ang trabaho mo tol, I T, no?
Ah, five years.
Ilang taon ka sa pag-I T, tol? Five years siya sa pag-I T. Ngayon, ang nangyari, nag-resign po siya sa trabaho. Tapos nag full-time po siya as Lalamove rider, eh, ay, driver, and at the same time, um, sideline na business owner. So para sa mga um, gusto mag-resign sa trabaho, pakinggan natin yung kwento ni Carl. Tol, nga pala, um, kamusta naman pala yung pagre-resign mo sa trabaho?
Actually, ano eh, ah, ten months na yata akong wala sa ano, sa trabaho, no.
Sa trabaho? ten months na.
Ah, so, ibig sabihin lang noon, wala akong trabaho ng ten months, no.
Oo.
'Di ba, syempre, kami, ah, ako, sample, may pamilya na ako, ano.
Oo.
Syempre, sa akin umaasa yung family ko. Lalo na may isa pa akong anak.
Hmm. Kumbaga ikaw lang, oo.
Oo, may isa akong anak. And then, yung partner ko, misis ko, ah, full-time din siyang mag-alaga ng baby namin.
Okay.
So, sample ah, wala akong trabaho. Tapos, ah, naglalamove ako. Ang tanong dyan, ah, worth it ba na mag-resign sa trabaho?
So, so, oo. Mo, tol.
Ah, ah, ang tanong dyan kasi, kung magre-resign ka, worth it ba na mag-resign para maglalamove?
Babantayan ko booking mo. Oo, yun. Kasi ang dami kasi nagtatanong mga tol, ah.
Diba?
Gusto na nila mag-resign sa trabaho, pero syempre yung iba hesitant. So, ayan, um, yan mo. Nasusurvive ba ni Lalamove yung pang araw-araw or monthly bills mo?
Yes. <laughs> For me, ah, sa experience ko lang mga tropa, ano, kasi depende rin naman sa inyo, no?
Yun.
Pero sa akin, personal experience ko, yes.
Mm.
Kasi, ah, kumikita ako ng malinis dito ng isang libo, pinakamababa na yung isang libo.
Net.
Net na yon, malinis na yon, ah.
Net niyan. Okay.
Malinis na yon. And then, pag masipag ka pa, mas mataas pa doon yung kikitain mo, no?
Oo.
Pero kasi ang tanong pa rin dyan, kung worth it ba mag-resign para maglalamove?
Oo.
Dalawa kasi yan. It's either hindi, oo, oo.
Oo. Oo.
Depende, nakadepende yan sa inyo.
Mm.
Kasi sa ang diskarte ko dyan, bago ako nag-resign, nag-ipon muna ako ng konti.
Okay. Yun.
Kas, kasi, kung di, kung di ka man kumita sa isang buwan, kay Lalamove, at least may mahuhugot ka. Hindi ka mangungutang.
Oo. Oo, tama nga naman.
Ah.
Tama.
Tapos, pinag-isipan ko mabuti kung magre-resign ba ako o hindi. Kasi syempre, may pamilya ako, iba kasi pag single ka lang.
Oo.
Diba?
Okay.
Pwede kang magpetiks-petiks lang muna. Eh sa akin, hindi po pwede. Kasi nga may umaasa sa akin.
May umasa.
So, ang ginawa kong diskarte, bigyan ko na lang kayo ng ano, nung uh, diskarte na ginawa ko bago ako nag-resign, no?
Oo.
Pinag-isipan ko mabuti, number one, pag decided ka na, Ah, mag-ipon ka muna ng mag-ipon ka ng kahit mga two months na hindi ka hindi ka bumiyahe, magiging okay yung pamilya mo.
Okay. Ipon. Okay.
Okay na yun kahit dalawang buwan kasi yung anim na buwan masyadong mahirap ipunin pa yun eh. Kung nag-decided ka na talagang maglalamove na lang, oo.
Oo. Decided ka na maglalamove.
Mag-ipon ka kahit at least dalawang buwan na po pwedeng kahit di ka kumita ng dalawang buwan, di ma, hindi mamumroblema yung pamilya mo, may kakainin pa rin kayo.
Oh. Okay mga tol, bali ngayon, ah, 'di ba na, na ano nyo naman na upgrade, nag-upgrade tayo ng um, yung motor natin to um, minivan or three hundred kilograms pala. Kasi si Utol, 'di ba minivan din pero six hundred kilograms. Sa akin may pumapasok na na booking, nakaisa ay no, may pumapasok two hundred kilograms yung pumapasok. So kay Utol wala pa sa kanya, six hundred kilograms.
Wala.
So mas maganda nga talaga na yun nga, i-down niya na lang to three hundred kilograms kasi ang dami nagsasuggest din na mas maganda pa daw sa three hundred kilograms kasi mas maraming booking compare mo kay six hundred kilograms.
three hundred.
So yun nga, sa mga nagbabalak, pwede nyo siyang ipasok as um, three hundred kilograms, lalo na yung mga minivan ninyo. Kasi mas... Jumbo! <laughs> So nakita pa namin si Jumbo, mo biyahe ata. <laughs> Shoutout sa'yo, Jumbo! Bumiyahe ka, nakita ka namin dito sa Caloocan North. <laughs> So ano sa'yo?
Shit, oh, din.
Yun! Sheesh!
Meron din, tol.
Sheesh! Nakashoot din mga tol. So time check, it's already one. Kasi naka dalawang side. Ito, yung una kasi kinancel kasi nga malayo. Ngayon dito Caloocan North lang naman din. Nakuha tayo papuntang Diliman.
Pwede na to.
Ilang kilometers yung pick up mga tol? five kilometers.
Ah, okay. Bye.
five point five kilometers away from sa amin. Tapos twenty-five minutes yung biyahe papunta doon sa may pick up location. So pick upin natin. Actually kanina pa kami nag-aantay ng booking. Sobrang pahirapan din pala makakuha ng booking pag hindi mo nasimulan sa six hundred kilograms. Hindi katulad ng three hundred kilograms, ang dami. Sana sa atin, sana sa atin, sana sa atin.
Please go.
Yun!
Oh, Mandaluyong.
Oh, ayan, nakashoot ulit tayo.
Valenzuela.
Valenzuela going no to Mandaluyong pero four hundred sixty-nine plus lang, okay na rin. Medyo malayo-layo yung pick up pero okay na yun, makapag double book lang si Boss Carl, di ba? So yun, habang nasa umaandar kasi, kasi sobrang kanina pa kami hirap na hirap kumuha ng booking. Ganito pala yung buhay.
Yes.
Kasi yung last biyahe namin, may booking na kami nun, kahit nakakuha ka na kagad nun, no?
Mm, dapat may biyahe na talaga tayo kanina, tol. Ang problema kasi, oo.
Oh, ah, may biyahe na pala dapat kami kanina, papuntang Makati, nasa one thousand plus, no? Kaso nga lang biglang kinancel.
Mm, ka- uh, kalkulado ko na sana yung biyahe natin kanina eh.
Mm.
Eh, kaso kinancel naman. Kaya nasira yung plano.
Oo.
Kaya nag-ano tayo, back to scratch tayo ng kuha ng booking. Pero dapat talaga, ngayong araw na to, may naka-schedule na tayo booking. Maganda yung panalo yun.
Yan nga eh.
Kaso yun, kinancel bigla out of nowhere.
Kinancel. Ayun pa, on the way pa naman kami sa ano, unang pick up natin, tapos pick upin na rin natin to. Pagka pick up natin. Sir, pick up po.
Sa, ano?
Ah, AutoZone. Ah, ano sir? Drakester.
Drakester?
Drakester. Diretso lang po.
Diretso lang.
Tapos kaliwa pag may nakita tayong open na warehouse.
Salamat, sir.
Salamat, sir.
Open na warehouse.
Open warehouse. Drakester.
So, nandito tayo sa may pick-up location mga tol, at pipick upin na natin yung mga magpapabook kay True. <laughs> Nakakabaliw eh, no?
Ah, ito, break, Drakester.
Ayan, Drakester. Ito ba? Ay, ito nga, open na warehouse.
Oh, Drakester. Pasok tayo sa loob.
Pasok daw.
Contract ng bulldozer yung kukuhanin natin, ha.
Sir? Ayun, paalam muna, pick up.
Sir, pick up po, Lalamove. Sir.
Daming gulong dito, pre. Tingnan mo, pre, pwede kang ano.
Oo, oh, gulong.
Balandra ko na?
Ah, sige, tol.
Okay, palag na yan, kahit ano. Mamaya natin ayusin.
So,
Ah! Ayun ang pick up natin mga tol, bali apat na gulong. one, two, three, four. Parang pang S U V ata to.
oh, lalaki.
Ayan, no? one, two, three, four. So, ayun ang pick up dito. Bagsakan dito, ito lang yung maganda dito mga tol. Malalaman mo yung mga bagsakan ng mga um, or mga supplier. Okay, so bali na pick up na namin yung ating um, first booking of the day. So from here sa may Caloocan North going to, kala mo talaga ako na yung ano, ako na yung may-ari ng ano, eh, oh. Going to um, Commonwealth. Ay, ano ba to? Ah, uh, ano ba yung una?
Ah, doon tayo sa, tol, sa...
Ah, going to Per Fairview?
Ah, yung, ito na yun, yung going to Fairview.
Ito, ito pala yung going to Fairview mga tol.
Ah, uh,
So, um, ano siya? Nasa, magkano ba to? five hundred seventy-nine pesos. So, ang pick up lang natin is yung mga gulong lang. And ang maganda lang dito kasi is mga, ano tawag dito?
ay, dito yung handbrake, tol.
Oo nga pala, gagi.
<laughs> Ay, hindi, na, nare-risk ko na pala, nare-risk ko na.
Na-release mo na.
Ah, tol.
Bali, ang ano pala rito mga tol, ang mga pick-upan dito, gulong, iba't iba. Ay, puro gulong. Yung ano na to, no?
Oh, tol, puro gulong dito sa side na to.
So, bali ano, gagawin mo na akong driving ni Boss Car kasi ano ako ngayon eh, driver ako ngayon, tamang driver lang ako ngayon, tol. Ano ako, babayaran ako na ito, seven hundred ang araw ko eh. So yun, bali on the way tayo sa may pangalawang um, Bukyaw. Bali one point eight kilometers lang from here. Papunta naman yon ng Mandaluyong. Pero ang ganda ng response sa ano mo, tol, ah. Ang ganda ng response sa main.
Tol?
Actually, mas maganda response sa sa'yo.
Ito, tol?
Oh. Gagi, mas maganda yung sa'yo. Iba yung response ng minivan mo. Yung sa akin, parang hirap na hirap eh. Ang ganda, actually, sa total mga tol, ang ganda ng ano niya, aircon niya. Tapos yung, yung ano niya, yung suspension niya, sobrang stable. Walang alog, hindi ka kagaya ni Makmak, medyo maalog.
Alright guys, so nandito na kami ngayon sa may um, pangalawang pick up natin. So ayan, kinakatok na ni Carl. Ayan si Carl. Tapos, actually, tinest ride ko yung minivan niya. Ang ganda ng response. Kasi ang ganda ng response. Tapos, anong tawag dito? Ang gaan ng manibela. Magaling yung builder nito. Kasi last time, wala kami naging problema rin eh. Buong araw kami, ano yun, walang patayan. Tapos ngayon, nung tinest ride ko, ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng response ng makina niya. Pati shifting. Tapos sobrang lambot ng makina, pati aircon tuloy-tuloy.
Ah,
Sige sir, pag ano.
uh, dalawang set, sir. Ganyan. Ah, ah, okay. Dalawang ganyan.
Sama ako. Sama ako, sir.
Sa
Oh, para pag in-scam namin to, ganyan ako. Pag paano to, tol?
Kasya.
Yan na natin.
Ah, doon. Iusap ko yung uh, upuan.
Ay, hindi. Nakausog pala ako. Ako yung nag-drive eh.
Sige, tol.
Mas malapit ka, no? So, ito yung mga pick-up mga tol. Dalawang um, ganito na P V C. Bali, diniskarte na lang ni Boss Carl.
Yes, sir.
Oh, yan. Yan yung pick-up, oh. Ito yung pick-up, oh. Yan. Dalawang P V C na ganyan. Actually, ka, ah, ano pala siya, pe, igigilid mo lang sa, min, ano, sa minivan, no? Sakto naman pala.
Yes, pinto.
Anong size po na ito, sir?
one eighty po. sixty by one eighty.
one eighty. sixty ba one eighty?
Standard yan, sir.
Standard two ten.
So, ganyan yung, ano, ganyan, kasya naman pala pinto. Yung mga ganito sa minivan natin. Yan, okay. Alright guys, bali na pick up na namin ang aming pangalawang booking in papunta yun ng Mandaluyong. Yung isa naman ay Fairview. So, isang five seventy-nine, tas magkano to, tol?
Ah, uh, ah, para three hundred kilograms.
Parehas three hundred kilograms pala yung na pick up namin, ah. Bali five seventy-nine, tapos yung isa parang nasa four hundred, ah, ano ba yun?
four hundred sixty-nine.
four hundred sixty-nine pesos yung isa. Bali, isang from here sa may, ah, ano ba to, tol? Valenzuela to, no?
Ah, balance pala na ito, balance.
Caloocan North going to Fairview, five seventy-nine, tapos Valenzuela going to Mandaluyong, four hundred sixty-nine. Parehas three hundred kilograms and parehas na regular, no?
Parehas regular.
So, yun. So, yun mga tol, bali habang nakahinto tayo, magtanong-tanong, I mean magbabasa ako ng mga tanong ninyo kasi ito naman talaga yung vlog natin for today. So, sabi dito, Lods Carl, magkano bili mo sa minivan mo kasama yung pa-upgrade? Magkano ba bili mo ng minivan mo?
Ah, umabot siya ng, uh, ang base price niya, no, yung walang upgrade is two sixty.
two sixty.
So, bali, uh, since nag-upgrade na tayo ng two D na head unit, uh, rain visor, mattings, uh, upholstery ng ating mga seats, and mugs, and brand new tires.
Oh.
So, umabot ng two eighty.
Yun, no?
So, mura na yun, diba?
two eighty.
So, parang twenty thousand lang nagkakalaga lahat ng upgrade na yun.
Yun, sa mga magta- nagtatanong ha, bali ang bili niya sa minivan niya is two hundred eighty thousand pesos.
Kasya naman.
Ito, pag ganyan.
Oo.
Kasya yan.
Oo.
Kasya yan. Hindi naman kayo pwedeng tumakbo na bukas to eh.
Oo nga eh.
sixty na ganito.
Payat lang pala.
four, six, eight. Pwede to.
Pwede.
Pwede. six na yun, gaganin mo na yan. Ano yan.
Ayun, ganyan lang. Six ah.
Pwede na yan.
So, yun yung mga pick up mga, ayun yung pick up mga tol. Meron pang kala, kalati pa lang to, tapos pagkakasyahin pa namin. Namroble-, actually, medyo namroblema kami kasi yung pinto namin medyo mahaba to. Tapos yung gulong malalaki. Pero yung unahin namin madrop ata tong pinto, dyan lang naman yan sa may Fairview. Dito lang sa may Fairview. Tapos yan, dyan natin. Actually, ang dami. Kung sino pa yung pulling, yung pa yung madami. <laughs> Ayun, no. So, bali yan yung lahat ng pick up natin mga tol. Diniskarte na lang namin ng pinto, nilagay namin dito sa taas. Yun. Alright guys, bali nakuha na namin yung Bukyaw and sixteen boxes siya na twenty, twenty kilograms ata. Basta sabi niya palo daw ng three hundred kilograms yung mga pick up natin eh. So pulling siya, so from here sa may um, Bagbag going to Tondo, Manila, and three hundred sixty-nine pesos ata yung fare nito mga tol. So ayan, bali ang mangyari is magda-drop off na tayo ng mga ating uh, booking. So may tatlong booking na tayo, parang nasa one thousand plus lang. Mamaya uh, magko-compute na lang tayo. Let's go. Okay na sir. Tol, angat mo tol. Pang ina, mabilisan to pre, oo. Okay ina mo. Pag kumakaliwa pa rin boss. Mga kaliwa talaga yun.
Kailangan niya yung sasakyan eh.
Oo, patingin niya. Okay guys, bali na drop na rin namin yung booking namin and kumita tayo doon ng five hundred eighty pesos. five hundred seventy rin yung fare pero binigyan tayo ng five hundred eighty, binigyan tayo ng tip na tol.
Yes,
Ganda no? So yun, bali sagot tayo habang papunta tayo sa may second and third booking natin na drop off. Bali papunta tayo ngayon ng Mandaluyong tapos Tondo.
So sabi dito ni sir, ang tanong niya, pwede po palang hindi palagyan ng sticker yung unit mo sa Lalamove? Pwede ba, tol?
Ah, yes, bali optional lang naman kasi yun, yung sticker with Lala.
Sticker. Oo.
Ah, bali kasi may ano ka naman, ah, tawag dito, kung ayaw mong lagyan ng ah, sticker, pwede din naman. Kumbaga, oo, nasa iyo yun eh.
Ah, pwede.
Kumbaga kung gusto mo lang din kumuha ng kaunting ah, benefits sa sticker eh. Sorry.
Kasi ano, priority sa booking, no? Pag may sticker.
Ah, pag may sticker ka. Saka meron yatang ano, ah, pero, sa slot.
Pwedeng hindi mo palagyan. Oo.
Pero sa akin kasi, eh, since ginagamit namin to pang personal, hindi ko na nilagyan ng sticker.
Sticker. Tama.
Kasi di, na, di lang naman panlalamove yung unit natin mga tropa.
Pang ano rin.
Ah, pang personal din.
Pang personal. So meron dito tanong, boss, pwede rin ba ang senior citizen? Ah, sa pagkakalam ko mga tol, um, tawag dito, pag fifty or fifty-five years old pataas, kailangan mo na ng medical certificate bago ka i-approve ni Lalamove. Ang ano naman, pwede naman siguro to kasi sabi naman ni Lalamove fifty-five years old din above. So meaning, um, kailangan mo lang talaga magpasa ng medical certificate kung gusto mo mag-apply. Tapos may tanong dito, pwede, boss, pwede po ba ang multicab na pickup pang Lalamove?
Yes, pwede pwede mga tropa. Kung mag-a-apply kayo kay Lalamove, no, may option dun eh.
Hmm.
May makikita nyo dun na multicab canopy, ah, multicab van, ah, multicab drop site.
Uh,
So ano, ah, pwedeng pwede yun mga tropa.
Cheap Vlog, sir, idol, ask ko lang if ever ba na may mag, nagpapadeliver ng motor sa'yo, tinatanggap mo, curious lang, salamat. Actually ngayon hindi pa po ako nagbiyahe, so hindi ko pa po talaga alam, pero si Carlata may experience dyan. Tol, meron ka na may experience na nagpadala sa'yo yung motor?
Oh, apat na beses na.
Ah, anong motor?
Ah, ah, yung una, ano, sporty.
Oh, Mio Sporty, kasya dito, pwede kayo magpadala ng motor.
Ah, yung sport.
Ano pa?
Dalawang M three. Pero hindi yun ano, hindi yun sabay ah. Magkaibang araw yun.
M three.
Oh, M three, yung Mio ah, M three, yung Yamaha M three.
Oh, M three, oh, Mio, Yamaha.
Ah, tapos yung two-stroke na dalawa na nakalagay sa loob.
Okay.
Ma'am, good afternoon. Lalamove po. Dito na po kami, ma'am, sa ano, sa drop off po. Sa multi-purpose covered court kami, ma'am. Sige, ma'am. Uh, saan kaya kami pwedeng huminto dito?
Nako. Walang hintuan dito, boy.
Uh,
So ayan mga tol, bali nandito lang kami sa may drop-off location ng pangalawang booking natin. Dito lang yan sa may Mandaluyong. And ang fare pala nito is four hundred sixty-nine pesos. Kanina binigyan tayo ng five eighty pesos. So sana um, ano, bigyan tayo ng tip nito. Grabe yung traffic. Alam mo, sa totoo lang kailangan pag nakaminip ko na, nakasasakyan ka. Kasi hindi kagaya ng motor. Pwede ka sumingit-singit. Eh pag dito, pag naka-minivan ka or naka four wheels ka. Sir, kaya ba yan, sir? Ah, yung pinto?
Lalamove, sir. Pinto.
Ah, yan, si sir pala.
Alright.
Ah, ito. Check natin, no, kung magkano.
Dito lang ba, sir?
four, four, four sixty-nine.
Ah, dito na lang. Magaan ba? Kaya buhatin naman four sixty.
Ah, four, kasi pa. Hindi ko lang yung sa akin, ako
four seven. May kabigat, sir. May kabigat.
Ano yun, sir?
Ay, tol, baka may nalaglag.
Alright, good trip vlog, oh.
Sige, boss,
Kaya ba, sir?
Kaya kasama kayo sa biyahe.
paano na lang ulit?
Ito kayo mga
Okay na, boss.
sixty-nine lang.
motor, four seventy.
four seventy. Wala tayong mga tip ngayon, ah.
Wala, tol.
So yun nga yung kanina, binigyan pala tayo dito sa may pangalawang booking natin, four seventy, sakto, wala rin tip. Piso lang din. Kasi yung kanina five seventy-nine, piso lang din eh. So feeling ko ito, ano, piso lang din to. <laughs> three sixty-nine.
Papuling to. Puling.
uh, <laughs> so ayan mga tal, bali papunta lang tayo ng Tondo, yung sa may pooling na booking natin. And yun yung sinasabi ko kanina na kasi sa totoo lang kanina, grabe, grabe yung biyahe namin, parang naka isang oras kami. Sa isang drop off, isang oras. So talagang medyo sa, mapapasapak ako na ito pag nag, ako naman yung nagmaneho ng minivan natin si Makmak. And yun, proceeding na tayo sa pangatlo. Grabe, ginabi na rin tayo. Mag alas sais na rin eh, no? Iyak ka sa Manila, boy, oh, tignan mo. Ito yung nakakaano. Tapos nakapuling ka pa.
Oo, puling pa, no?
Putik na yan. Yan ang nakakaano eh. Nakakaburyo. Pulang-pula tayo mga tol, grabe.
Wala to.
Hanggang saan?
Ng P. Mendoza. Gonzales Street, pulang-pula.
Grabe oh.
seventeen plus seventeen minutes, tol, yun, oh. Sheesh, sa traffic, diba? Yung six point eight kilometer, mabilis lang yan eh.
Grabe.
Pero dahil nga sa traffic, ayan.
Ang lala, lala ng ano. Grabe mga tol. I mean, sabi ko sa inyo, bago nyo i-upgrade yung mga motor nyo or else pumasok kayo sa mga ganitong trabaho, kailangan talaga mahaba yung pasensya, pasensya nyo. Grabe.
Para di ka na.
Hindi, bigayan mo lang.
Meron ba? Wala.
Pumasok natin yung diretso.
Ah, listahan mo.
Parang
Wala silang binigyan listahan.
check mo tol. Wala, wala ba? Ganun talaga buhay. Tol, para mapabilis tayo, ano natin?
Sige, tol. Ano palabas dito pa Commonwealth?
Wala rin naman silang binigay na tip eh. Doon tayo babalik sa ano.
Saan tayo?
Pa-Commonwealth tayo tol.
Ah, Commonwealth.
Tatawid tayo pa rin sa... Pwedeng dito sa may Roxas. Tignan mo lang sa mapa kung ano.
Sige, tol.
Kung traffic. Teka lang.
So ayan mga tol, bali siguro magko-computer na lang tayo kasi medyo nagmamadali na kami dahil may lakad pa dito si Tropa. Siyempre may mga other side hustles pa baka. At sa totoo lang pwede pa kaming kumuha ng papunta or pabalik na San Jose del Monte, Bulacan. Pero yun nga, may lakad pa kasi si Tropa kaya magmamadali na kami bumalik. Tapos update ko na lang kayo siguro sa next ano natin, clips natin.
Okay pa din, eighty, eighty, ganyan. Ay, overtaken lang tayo tol, oh.
So yun mga tol, bali nakabalik na tayo ng bahay and si and sinin na lang ni Carl yung ano, yung kanyang um, gas na pinakarga para at least malaman natin kung magkano nga ba yung gas consumption ng kanyang minivan. Actually, kung natapos nyo naman yung last vlog natin um, sa kanya, yung Lalamove din na vlog natin, um, alam nyo na. And ngayon, para at least yung mga bagong viewers malaman din. So kanina nagmadali na rin kami. Sa totoo lang, kukuha pa dapat kami ng booking dun sa may Tondo dahil may, may booking pa naman. Kaso nga lang, Um, may lakad din siya kasi may kailangan siyang i-meet na buyer. And hindi lang naman kasi pagla-Lalamove yung pinagkakabalan niya, meron din siyang mga binebenta. So yun, nag-N L E X na kami, nagmadali na kami papunta dun sa i-meet niya. And binaba niya na lang ako dun sa bahay nila. Tapos diretso na dun, diretso na siya dun sa minute niya. Tapos ang nangyari, parang from San Jose, pumunta pa siya ng Bocaue. Tapos bumalik siya dun sa mismong pinagpagasan niya sa may San Jose. And yun, at least para malaman din natin yung gas consumption niya. Bali, ang ginawa namin, nagpa-full tank method kami. So, ang total na tinakbo namin dito is one hundred twenty-eight point eight um, kilometers yung total na tinakbo namin. Tapos, ang pinagas lang niya na sagad is um, six hundred seventy-six point eight five. So, ilang litro yon? So, thirteen point three five liters ang pinarga niya. So, yun yung na-consume, na-consume namin ng one hundred twenty-eight point eight kilometers. Ngayon, nung dinivide ko naman siya, one hundred twenty-eight point eight divided by thirteen point three five, lumabas dito na nine point six something. Yun yung um, fuel consumption niya doon sa minivan. So, sobrang consistent kasi last vlog natin, parang ganun din yung consumption niya. Nasa nine something din yung um, per liter niya. So, yun lang mga tol. And siguro baka dito rin siguro tatapusin yung vlog. Yung magkano kinita, siguro tignan ko lang din kasi medyo pagod na pagod na talaga <laughs> ako. Nakakapagod din talaga. I mean, para sa akin, mas maganda pa rin talaga um, yung malayuan na malaki yung fare. Kesa yung ano, ang ginawa kasi namin kanina, nilagari talaga namin. And yun, siguro hanggang dito na lang yung vlog. And maraming maraming salamat kung nakaabot ka man dito. And don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga ganitong content. And this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Peace out.